Ayan, second stop tayo. Ano sa lugar, sir? Ano sa lugar mo? Mala Malita, Malalag?
Malalag pa.
Ah, Malalag ba tayo ni?
Malita dito unahan.
Ah, la, lami tayo. Ayan, barato kayo. Napa niyo, buhi pa dahil ni mga buwangan niyo. Labas pa kayo. Wa pa katilog ayos no. Katong kuhitong gamay. Ayan, no. Grabe lagi. Kuya ra ba ni mamaak, no? Ayan.
Sir, papapili sa ko timong kuan bi kamatis.
Bago pa nang kuya.
Bago nang kaldita?
Oh, lagi. Pila na?
Oh. Wala nag-isda, uy.
Ay,
Kita.
Paalsa saya.
Pila?
Ah, three hundred. Ano daw ya?
Bahangyo ami.
Pangyo ami kuya. two fifty na lang.
Yan, no. Pangyo ami gamay. Buhi pa, no? Kailang kulit pa, no?
Oh.
Grabe, oh. Fresh na fresh jud kayo.
Kani okay sabaw na ko tulo ka buok.
Kana, kana ya, pagkuha na. Pero padoble lang og kuan kay manimaho atong kuan. Napagani oh, siya ganit eh.
Kagang na siya ma.
Kagang oh, buhi pa oh.
Oh, sir, oh, two hundred.
Ah, kini oh, two hundred oh, labasa yun uy. Grabe. Daghang kay seafoods diri, guys. Hmm. Mga seafoods. Ayan.
Sila pero dili kay kapari daw nag-order.
Ayan, daghang kay seafoods diri, nagpila sila.
Baby. Na wala di kita.
Napay mga kuan no. Oh, presko kayo. Ayan. Daghan na diri mga kuan no.
Imbaw ni sir.
Imbaw, lami kay sabawon ni.
Ang baw yun.
Grabe no. Wala yung mga napay saang oh. Pila kilo ni saang?
Dili talaba, sir.
Ah, talaba no, talaba?
Oo.
Asa wa oh, daghan.
Saang, sir, walay saang, sir.
Walay saang karon no. Daghan kayo ni sila diri. Mga
Kay mo ha, sir.
hmm. Ayan, nakalinya jud ni sila diri no. Ah, mga labas na mga seafoods diri sa may Malalag, Davao di del Sur. Ah, Davao de Oro na ba na? Ah, Davao, ang pato sabi? Davao del Sur. Na maraming salamat. Palit na si Manjit oh. Palit na mi kuhita. Oh, kato. Kato gani sila. Maraming salamat sa inyong panonood. Yeah, bye-bye sa tao sa.
Bye.
Bye.
Fresh.